Hello, hello mga me! Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko bilang isang full-time mom!
Hi.
<laughs> Ayan, nakisali ng aking pinaki sa aking intro.
<laughs>
Ayan, good morning mga me. Itong ang arahan for today morning, four A M in the morning. So ayan, medyo malinis-linis pa ang ating view for today dahil tulog pa ang aking mga dragons. At syempre, simulan natin ang araw sa pag-prepare ng ating breakfast at mga baon ni Kuya sa school. At hindi na ako nag-isip-isip pa kung ano pa ang aking ipabaon at ipa-almusal kay Kuya. So, so bago umalis si Daday kahapon ay bumili na siya agad ng pwedeng mailuto para naman sa almusal ni Kuya at ang kanyang breakfast. Almusal at saka breakfast. <laughs> Breakfast at saka baon pala sa school. So, ito mga me, ginayat ko na yung potato. So, ito na lang ang aking ipabaon kay Kuya instead na chicheria. Kasi minsan, yung biscuit na pinapabaon ko sa kanya ay hindi rin naman niya nakakain or hindi naubos. So, mas gusto niya itong potato. Kaso nga lang ito, ipapry natin ito mamantika. But anyways, hindi man naman to araw-araw. At maybe okay lang ito. So, ayan. Lagyan lang natin yan pampalasa at lagyan natin ng breading yan. Okay na yan mga me. And then, uh, juice and water. So, magpapabaon din ako sa kanya ng for his lunch kasi nga't Monday today ay doon siya kakain. Kasama yung, uh, mga klase niya. So, binilin ko na siya lagi sa, sa parents niya, kaklase niya. Kaya, ayun. Para hindi na kami pumunta doon para maghatid niya kanyang food at antayin siya uh, pumasok ulit for, for the uh, hapon na pasukan. So, tomorrow, start na ulit ng service. So, three days na service, two days na ako maghahatid. Monday and Friday ako naghahatid. So, okay na ganong setup mga mi para naman masilip-silip ko siya sa school. So, dito ay lagyan ko na rin papalasa yung kanya magiging baon. Ito, pork meat prito ulit mga mi. Oh. Ayan, huwag niyo pansin ang aking sangkalan at ayan na naman dahil niyan nakuskus ni Dede pag siya ang gumagamit. So, kuskusin na natin man mamaya. And syempre, bukas eh, magsasabaw na tayo kasi nagprito na ngayon. So, bukas magsasabaw. So, gusto rin naman ni Kuya ng sabaw, pero mas bet na yung maasim ko. Kailangan ko talaga bumili ng pampaasim bukas. Which is kalamansi or yung powder na for sinigang. So, mag-start na tayo magprito dito dahil kailangan na natin tapusin agad. Baka magising yung mga kiddo sa taas at hindi na natin matapos yung ating uh, ginagawa. So, ayun.
For the prito, M M, namamaos ako kasi nga may sipon at ubo akits mga mi ilang araw na din. So, pawala na naman ito mga mi. Dala siguro panahon at pagod sa araw-araw mga mi dahil ako lang na naman ang gumagawa dito sa bahay. At yun, so today di na tayo masyado maglilinis mga mi. Nakita nyo naman sa aking uh, paunang intro doon ay medyo malinis pa naman ang ating, ating bahay. <laughs> And walis-walis na lang din tayo. So nakapaglapaso na kahapon. So tomorrow naman tayo maglapaso. Every other, other day ang ating lampaso. So while cooking mga mi ay uh, mag, mag hugas-hugas na rin tayo ng mga kalat-kalat dito, mahugasin para naman medyo malinis yung ating lababo, no? Oh, mahirap gumawa ng nakatambak yung ating mga hugasin dito. Oh. At ito yung aming uh, tubig. So, malakas pa yata yung <laughs> ihi dito sa aming tubig. Pero siyempre, pinagtiyagaan natin yan para naman matapos natin yung mga gawain. So, barado siguro yung ano sa taas. So, pero ganyan talaga mga may ever since ang aming uh, uh, gripo kasi nga, hindi ko alam dahilan. <laughs> Pero mababa kasi ang aming uh, tangki sa, ta- sa taas, sabi nila. Kaya ganyan. Pero sa C R mga mi ay medyo malakas naman talaga. So dito sa lababo lang talaga medyo ayan, mas malakas pa yung ihi dyan. Kaya nag-iipon tayo ng tubig dyan para naman na uh, mabanlawan natin mabuti yung ating mga nilulu- lulutuin at kanya ating mga hugasin. So, ayan. Na tayo dito, sakto-sakto at pwede itong baliktarin. Saglit na baliktad lang niya mga mi at ah, di naman masarap pag sobrang toasted yung ating ah, fry na uh, potato, fresh potato. So, ayun nga, fresh potato ito. Ating ating niluluto. Mas gusto ito ni Kuya kainin. Oh, ayan na yung baon niya mga mi. Okay na yan sa kanya yan kasi kakain naman siya ng rice mamaya. So, dinamahan ko na ng rice at ayan na, kumakain na si Kuya ng kanyang breakfast. Dahil nga, inabutan na kami ng oras. So, six A M na ito agad.
Gising na ang aming baby boy.
Oh, di ba? Oh, at ito na rin yung aking bulingget na bumaba na rin talaga siya.
Nakasimangot na dahil iniwan sa taas.
At nagising na talaga. So, kinuha ko na tangaw-ngaw na. Uh, tinanggal ko na doon yung upuan sa taas mga me dahil doon sila dum- na dumadaan at saka bumababa.
Ayan. Gising na rin ang aming ate.
Ayan. Pati si ate bumaba na rin.
Ayan. Sinundo ko sa taas kasi hindi na siya makababa.
Kinuha ko na rin sa taas. Ayan. Okay na rin yan. At at least tapos na rin ako magluto. Inantay ko na lang din si kuya naliligo at nagbibihis.
Hmm.
So, pag niya nag...
Bag talaga lagi.
Hindi ko na siya Minsan, inalalayan ko na siyang magbihis, minsan hindi. So, ayan. Siya na nang kusa. Pini-prepare ko na yan lahat mga mi, yung kanyang susuotin, sapatos, pinupunasan ko na, bagong medyas, syempre. So, ayan, ready na si kuya ng ating school. So, ready na rin yung mga bagets, naka-seatbelt na yan sila mga mi. Yes, mga mi, nilalagyan ko sila ng seatbelt mga mi for, siyempre naman, di ba? Uh, uh, protection din naman, ayan. So, mag-iingat na lang din tayo at i-guide tayo ng Papa Jesus, na Senyor Santo Niño lagi na sa pagdadrive, eh, magdahan-dahan tayo. So, ayan. Mag, mag-stop talaga mga mi. Paunahin talaga yan sila mga mi. Bahala sila. So, minsan, yung gina-, yan gawa ko at pinapauna rin naman nila ako. So, yun lang din. O, ingat-ingat din naman talaga tayo mag-drive, no? At hindi naman tayo, uh, matagal na nag-drive. Ah, ngayon pa lang ako nagda-drive mga mi. So, ayan. O, ready na tayo for the hatid kay kuya sa school. Early rin to. Uh, saglit lang naman to mga mi, maybe uh, twenty minutes or hindi nga uh, maabot ng thirty minutes, mga ganyan mga mi. Pero dahan-dahan yung aking pagpapatakbo niyan mga mi kasi alam nyo naman at karga, karga, karga. <laughs> Oh, ano natin yung ating mga bagets kasama. So, ayan. Oh, in, i, inano ko muna yung aming gate dahil di tayo magkasya. <laughs> So, ano, <laughs> di, di ko pa alam kung paano i-manoobra yan. So, kailangan natin buksan talaga yung ating uh, gate. So, may nagharang doon kaya hindi ko siya ma-push. O, kaya eh, tinanggal ko muna yung humarang mga mi sa aming gate, no? O, ayan. So, sakay na tayo ulit at ah, mag brum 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 na tayo at nag-aantay yung aking mga pasahero. O, ayan. So, ayan ang aking bilang full-time mama nga mi ay idagdag na ito sa aking routine. Ang paghatid kay kuya sa school, pagsundo sa hapon. So, which is enjoy naman mga mi yung aking dalawa toddler kasi nga gusto yan umaalis lagi. So, yan nga, ingat-ingat lang din tayo. Um, paunahin na lang yung mga ano sa daan, yung mga mabilis mag-drive na yan, paunahin na lang sila, antayin na lang natin <laughs> paghupa yung daan bago tayo tumawid. So, isang highway lang din ang aking tatawiran, din ako tumawid dito sa kabilang highway mga me. Para naman safe na safe, safe tayo. So, guide na lang tayo lagi na Papa Jesus, no, mga me, para naman na safe tayo talaga sa pag-uwi at pagsundo ng ating mga Junakis. So, ayun, nakaka-happy rin naman, at least papaano ay uh, the same time nakatipid-tipid tayo sa service. Pero three days nagpapaservice na tayo mga me kasi hindi ko na talaga kakayanin mga me ang mga ganyan. Kaya nako, ang dami ko pang labahin na nag-aantay sa bahay. So, minsan nagpapalaundry at uh, Minsan, ako rin talaga ang naglalaba, lalo't gipit na gamit mga me. Pero pag alam ko may extra naman mga me ay uh, nagpapalaundry na talaga ako kasi hindi na rin talaga kaya ng aking katawan yung maraming trabaho mga me. Dahil alam nyo naman, hindi na tayo bumabata pa.
Pangalagaan yung ating katawan.
So kailangan nating katawan dahil pera rin yan. Puro gastos din yan pag nagkasakit tayo. So ayan. O magkano lang na naman ng ipabayad sa laundry, two hundred. So magkasakit tayo, mahal-mahal ang gamot, diba? So ayun, magpa-laundry na lang din tayo mga me. Pero yung mga damit ng mga kids ay ako na ang naglalaba. Kaya naman, oh, okay na. So ito yung aming uh, rough road palabas dito sa aming bahay mga me. Ayan, umpog-umpog yan. Ayan. So wala talagang pag-asa tong ma, ma flooring na ano, nang nagbenta sa amin ng lupa. Hindi ko namin alam kung anong balita doon. So ayan, tiis-tiis lang mi, mga me, naway hindi masira itong aming e-bike na mga me. Dahil walang mag-aayos nito pag lalo pag wala si Daddy dito at yung uh, binili namin dito hindi nagre-reply. Nasabi ko puntahan dito sa bahay dahil pwede naman sana daw yung marketing nila na pwedeng puntahan nila na pag may nasira at free naman service. Kaso naman pag sinachat mo ay hindi na nagre-reply, sabihin sunod na ano, mga ganyan. Hanggang ngayon hindi naman napuntahan dahil nga ipapaayos ko sana yung aking uh, sound dito pag nag-aatras, pag gusto ko may sound mga may para man na uh, kwan sa iba, sa tao no, na aatras ako no, para, para hindi yun. Yung warning pala mga may, parang gusto kong ganyan yung warning, hindi lang yung nagbi-blink yung ano, yung lights para alam nila, 'di ba, marinig nila, mga ganun. Kasi wala ito. Yun yung gusto ko paayos sana. Tapos yung ano, yung battery niya kung ilang percent na lang. So, ayun. Andito na kami sa school mga me. Nahatid na namin si Kuya. So, mag-uwi tayo saglit-saglit. Uh, saka na tayo uuwi o agad. Ayan na. Antayin natin yung pagbibilinan ko kay Kuya para sa kanyang break, uh, lunch mamaya kasi sa, siya yung sasama doon. Ayan mga me. So, that's it for today mga me. Thank you for watching. God bless. Dito na kami sa bahay mga me. O, ita, sarado na natin ang gate mga me. Thank you for watching again mga me. Bye!